Hi guys, merong Adidas dito na ano siya? Ano siya, yung Samba. Sambahin mo. Ayan. Ano siya, four hundred ninety-nine. Kulang na lang isang peso. I mean one para mag five hundred. Ay, nakaano siya. Adidas lahat. Pati damit niya Adidas. Ito bagay sa akin. Kasi medyo mahaba yung ano. Dagdag two inches sa height. Ito merong ano, sapatos na ube. Ube. Campus, pang school. So, iba-iba pala ang pangalan ng Adidas. Now ko lang alam. May Campus, may Superstar, may Gazelle. Ito ang Samba. Maganda ang Samba. Kasi para siyang leather. Leather. Ito naman yung panglalaki. Basketball, pang basketball. Ang ganda. Ang ganda ng mga sapatos. Oh, mura lang. Kayang-kaya sa bulsa. Kayang-kaya sa bulsa. Mm-hmm. Meron naman dito G, G O Fit. G O Fit. Fit. R D Y. Ah, ang ganda. Matibay siya. As in, matibay. <laughs> Oh, like this, this, like this, like this.
Meron din oh, spike. three ninety-nine. Mura lang. Kayang-kaya. Kayang-kaya sa bulsa. Ay, kayang-kaya sa bulsa. Ayan guys, ang forma ko. <laughs> Ang forma ko. So, nawalan pala ako ng sombrero kanina. Nawalan ako ng sombrero kanina. So, ayan, may bola. Bolang kristal. So, ito yung sombrero. Medyo mahal yata. Hmm. Ano siya? Maganda siya suotin. So guys, ito, andito ako ngayon sa Adidas, Adidas Al-Wahda Mall. Al-Wahda, Al-Wahda Mall. Ayan guys. Ayan guys, ang gan-, medyo ano, maganda ang displays dito. Ang showroom. Maganda. So guys, mm, ito pala yung buhok ko. Ang resulta, medyo, ayan guys.
You have she should wear ankle socks, otherwise she'll be allergic. It's a laser, okay?
There is rubber, right? Protection.
Anywhere else you can purchase.
Protection.
There is spray?
No. For protection, right? It hurts?
Here because it's laser.
Yeah.
Ankle socks she should.
How much it is?
Huh?
How much?
Four ninety nine.
Ano the uncle uh, you
For the protection.
Socks fifty-five.
Can you show me?
Not protection, it's socks.
Ah, socks.
Yeah.
Ah, no.
Merong ano doon?
Meron siya.
What's your name?
Cherry,
Sherry? From?
Ethiopia, from East Africa,
Uh, Georges. <laughs> Ethiopia. Sir, where are you from, sir?
Philippines.
So guys, we are done. We are done with the buying of shoes. See? Flexible pala yun, ano? Tingnan mo, oh. Flexible.
Sabi ni Dit, mahal daw. Sabi ko, ito no.
Uy!
Oo nga eh. So guys, we are here at Al Wahda Mall. Yes, we are here. Oh, ito. Maganda rin dito. So there's a lot of perfumes. Perfumes. See all the perfumes. Nice perfume display. Hi. <laughs> A little. Thank you. Wow. Nice.
Converse daw ang kay Judy.
Ha?
Converse.
Wow.
Saan ba yung Converse?
Converse. Converse. Ah, doon tayo sa... Saan ba tayo kanina? So guys, andito na kami sa extension. So we're going up there. Yeah, it's up there. The dome. And I'm here. Swarovski. Swarovski. Yung athletes ko, may Converse yata dyan.
Ah, Robertson.
Robertson. Ay, yaan.
Oo, oo.
Meron yan doon. Sa Brands for Less.
Meron na dito.
So guys, we're here at the new shoes, shoes display showroom, showroom, showroom. Again, we're trying to find some shoe for Judy. Some Ay, ito na oh. Nakita ko na.
Laki Black yung ganito.
Baka, ah, baka may black.
Black ito.
Ito mismo ang black.
Oh, ito yung black.
So guys, andito kami sa sapatusan na naman. Kaya, hahanap ng maganda.
This is original Robertson.
No, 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 no. Only two pieces. Last piece. Last two piece. No more size.
Uh, we need the black one. You don't have any color? We need the black one. Sige, sige na, yan na lang nila. Ayun. So, ganun lang lang yung pag-ibigin.
Skechers.
Ano lang.
Skechers. Ah, it, yun pala yung mix na ano, display. So, doon tayo sa ano? Um, Brands for Less.
May Skechers ba sila?
Mm, meron. Dito? So guys, nandito pa rin kami sa Al Wahda Extension. So maraming tao din. Maraming tao doon. Sa baba. Ayun, may display din no, sapatos. Kaso lang, kaso lang baka walang Converse.
Hindi yan. Iba yan. Branded yung hinahanap natin.
Hindi yung ano. So, na, dumaan tayo sa Watsons. At sa Core, Guess, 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 Guess. May mga raming honey, honeybee, honeybee, honey. I mean only honey. So, mga shoes. So, nandito tayo sa Lebriush.
Pero pareho lang din sa Brand Ano lang meron sila, yun lang din.
Lebriush. Ha? Oo.
Hindi yung kalwakapa, hindi yung ano sila.
So, andito na tayo sa Brands for Less. Brands for Less. Brands for Less.
Parang
twenty-five percent off.
Ako. Shoe. Shoe, guys. Wala. Wala na. Saan ka na pupunta niyan?
Dito na dito.
So guys, walang Converse dyan. Walang wala. Ayun, may display pa doon.
Yung model nito, Robertson, ito na model.
Mm.
Oh, yung kaibigan na
Alin? Ah, Robertson.
oh, Robertson siya na model.
So we're here, guys. Another sapatusan showroom. Showroom.
Guys, may mga bridal gowns. May mga bridal gown. Bridal gown. Ha? Alin? Hindi, hindi man tumama sa tao. Ako lang, oh. Hi guys, mga unta. Mga unta. Naami diri sa Philippine House. Naay nang libre na ko. Hi guys. Ito gabi na. Gabi na, gabi na. Uuwi na ako sa bali, uuwi, uuwi na ako sa Al Ain tapos kasi duty, duty na naman ako. So dito lang nag-unwind, visiting friends. Libre naman sa pagkain. <laughs> Salamat sa nang libre ng pagkain. Thank you so much. Miss Mona. Nahabol ko yung bus. Sana meron pa. So yan ang tulay. Paiba-iba yung kulay niya. Kita nyo guys. Ito yung bus terminal. So yan yung Grand Millennium sa gabi. Ah! Galing ako sa kain tapos biglang lakad. Okay lang, naghahabol naman ako ng masakyan ko mamaya. Pauwi.
Grabe ang humidity ngayon. Grabe. Para kang naliligo talaga. Oh, grabing pawis. So sana meron pa akong maabutan na bus. So yung mga bus na yan guys, papuntang ano, papuntang Sharjah. Ayun, mga buses din. So, takbo, takbo, takbo. Bali, bali i-off ko lang yung camera dito kasi bawal mag-camera dito sa loob. May gwardiya na naninita. Sige guys. So guys, nakabili na ako ng ticket ko. Mm-mm. So nakabili na ako ng ticket ko, bali forty dirhams. So, ready to go back home. Bali, ang biyahe niya is eight forty-five. eight forty-five ang biyahe niya. Ayan. Grabing init ngayon. Hindi naman siya sa mainit. Yung ano lang ba? Yung humidity talaga. Grabe. Basang-basa yung damit ko. Tapos walang A C. So, i-check ko ngayon yung magkanong laman ng card ko. So, ngayon mag-recharge ako ng card ko para pagdating sa Al Ain. So, may eight pa. I-recharge ko lang siya ng additional ten. ten lang. So, without receipt. Ayan So, ayan. Ay. Okay. Ay, ay. Okay. So, nagkaroon siya ng problem. Sasaksak natin ng maayos. Ay, bakit? ten naman ang nilagay ko. Okay, fine. Whatever. So, ten naman to. Paano nangyari? Teka lang ha. Iayos ko lang. Ayan guys. Sana magtuloy-tuloy na siya. Ayan, nagtuloy-tuloy na. So, nagkaroon na siya ng additional ten. So, naging eighteen na siya. So, okay na. So, guys, I'll be... So, i-check natin kung may bus na ba. So, may bus na siya. Bali, ito yung bus.
Alin ka?
Oo. Kabayan? Ah, akala ko ibang lahi. Ito yata yung sakyan, no?
Ha?
Ito yata.
Meron din sign ko doon eh.
Ah, ito yung na, yun yung nauna.
Yan yung nauna.
Baka yun. Kasi alin din to. So guys, ayan. It's either yan ang masakyan or yun. I thought the other bus, the small bus, nice bus. I like it. <laughs>
Pero mahal.
Ma oh, forty lang naman.
Dati twenty-five lang to.
twenty-five. Mura. Ay, ay, ay.
twenty-five, thirty ngayon.
Mahal na kasi lahat, no?
Eh, depende rin sa timing.
Depende sa?
Timing.
Ah,
May mga oras na thirty dirham lang.
oo. Pag maliit na bus, no?
Parang yung luma na bus na.
Ito, ganito?
Hindi, may mga luma silang bus.
Ah, thirty. forty. Pero at least, ma mer medyo proud ka sumakay. Char. <laughs> Charot.